Magandang araw sa ating lahat at welcome to my channel. In this video ay panibago na namang kaalaman ang ating matutunan dahil ngayong araw ay ituturo ko sa inyo ang dapat nating gawin upang magkaroon or paano ba magkaroon ng madaming bunga ang ating mga ubas. Sa ngayon ay nandito ako sa aming bakuran upang ikat yung mga sanga ng ubas na nasa less than pencil size at iiwan ko lamang yung mga sanga na more than pencil size. Bakit nga ba kailangan natin i-remove yung mga sanga na maliliit at kailangan natin iwan lamang yung mga sanga na nasa pencil size o yung mga sanga na malalaki na? At nakakatulong nga ba ang pagkat ng mga sanga ng ubas para ito'y magkaroon ng maraming bunga? In this video ay sasagutin natin ang mga ganitong klaseng tanong sa abot ng aking makakaya. So ang mga kasagutan sa tanong ito ay based lamang or nakabase lamang sa aking karanasan sa pagtatanim ng ubas at ayon rin sa aking pananaliksik kung paano pabungahin ang ubas. Isa sa mga methods or techniques na ginagamit upang mapabunga ang mga ubas ay itong tinatawag na pruning technique or method. So ito ay isang mabisang paraan upang mapailabas natin or upang mapabunga natin ang ating mga ubas sa ating mga bakuran. Ang pruning method, ito ay isang paraan na hindi lamang ginagamit sa ating mga ubas, kundi pati na rin sa iba't ibang uri ng mga tanim. Sa pag-pruning ay kailangan nating i-remove yung mga maliliit na sanga ng ubas kasi itong mga maliliit na sanga, hindi po ito nakaka-produce ng mga bunga. So kailangan natin i-remove para ang maiwan lamang is yung pencil size na sanga o yung mga sanga na medyo malalaki. Kasi yung mga sanga na malalaki, ito ay magpuproduce ng bunga. Yung maliliit po kasi na sanga, ito yung mga sanga na tinatawag na unproductive. Kasi ang ginagawa nito ay sumisipsip lamang ito or nag-a-absorb ng mga nutrients uh, at hindi ito nagpo-produce ng bunga. Kaya kinakailangan natin ito i-remove sa pamamagitan ng pag-pruning natin.
Once na-remove na natin yung maliliit na sanga at naiwan na lamang yung pencil size, so after two weeks or three weeks ay dito lalabas yung mga bagong sibol na sanga sa pencil size na ating iniwan. So dito lalabas yung mga bulaklak na soon to be bunga ng ating ubas. Regarding yung sa katanungan kanina kung nakakatulong nga ba ang pagkat ng mga sanga ng ubas upang magkaroon ito ng maraming bunga, so yung sagot is opo. Yung pagkat po ng sanga or tinatawag natin na pruning sa ubas, ito po ay malaking tulong sa pagkakaroon ng maraming bunga. Kasi ang ginagawa nito, bali yung nutrients na na-absorb ng ubas ay magfo-focus lamang sa mga sanga na ating iniwan. Sa lahat po pala ng nais na mag-avail ng cuttings or magbili, meron po tayong available na cuttings ng Baikonor variety sa ngayon. Kung interested po kayong bumili, just comment below lang po or message me directly sa aking Facebook account. So yan lamang po mga kaubas. Maraming salamat po sa panonood sa videong ito. If may mga karagdagang katanungan pa kayo regarding sa pag-pruning or pagpapabunga ng ubas, just comment below lang po para at least ay masagutan po natin itong mga katanungan ninyo. Maraming salamat sa inyong panonood at God bless sa ating lahat.